Aron nga dili na malibog kung asa mo dangop ang mga kabanay sa mga overseas sa Filipino workers din sa dyan sana. O aron nga dayong makareport o galing adunay mga dili maayong panghitabo sa ilang kabanay nga OFW. Pasado na sa third o final reading ang pag institutionalize sa OFW Desk Office ilawom sa Public Employment Services Office Confesso dyan sana. But pasabot ni ini nga gi pa na sa maong buhatan ang pag-cater o reklamo actually, na aprubahan na siya on third and final reading last week, last Tuesday, or last Tuesday, mm -hmm. na aprubahan na siya. So, ang uh, sunod niya na is ang publication. Then thereafter, mahimo na dyan siya uh, uh, formalize ng integral uh, uh, integration niya sa uh, peso. Mm -hmm. so, ang uh, uh, isa siya sa section ni peso. Isa siya sa uh, opisina ng uh, night services kay ngana kahinumduman na himong hisgutanan ang paspas nga aksyon sa LGU alang sa ginaabusong mga OFW o ang peso ang maoy natahasan nga magdawat og mga komplain ingon man magtaniyag o mga bakanting trabaho gawas sa nasud sa payag pa sa usa sa mga residente o anak sa usa ka OFW nga si Rovelin Hore dakong tabang ang maong lakang sa gobyerno naanay padulngan okay. ang mga pamilya na adiri sa ato a ah, ganang... Oh, oh, nakakabalo na sila kung kinsa ang first attuan in case nga dili nila makontak ilang pamilya o kinsa ang nasa gawas sa ibang bansa o kanang mamonitor nila in case of emergency. So karon kay na localize siya, dili na siya necessary na mag-appoint pa si mayor o or, or mag-designate siyang tao nga mag-handle ng services na under na siya automatic kay peso. Nasulod na siya sa uh, sa sa structure ni peso. Ano siya, ang system. Mga gilocalize siya para dili na siya uh, every change of administration. Mag-change po ang mag-gunit services kay maapektuhan man ang ang kliyente, ang OFW, ang ng pamilya. Okay. Mangita na po sila. Kinsa na po doon na, na sa podo ng, uh, ng services. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jansan, Brigada News.